Mainit na balita, humarap sa Independent Commission for Infrastructure si Senador Mark Villar na dating kalihim ng Department of Public Works and Highways noong Duterte administration. May ulat on the spot si Joseph Morong. Joseph?
Rico, Rico. Yes, Connie, nakasalang na nga dito sa pagdinig ng Independent Commission for Infrastructure o ICI si dating DPWH Secretary at ngayon ay Senador Mark Villar. Ito ay matapos imbitahan siya ng ICI para magbigay linaw sa proseso ng budget ng DPWH. At DPWH Secretary itong si Villar sa panahon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte noong 2016 hanggang 2022. Si Villar din ang sinasabi ni dating DPWH Bulacan District Engineer Henry Alcantara na nag-promote sa kanya bilang District Engineer noong 2019. Pero sa ating panayam kay Senator Villar, bago siya pumasok sa hearing, ay sinabi niya na organic personnel ng DPWH si Alcantara. Sa panahon din ni Villar, nakakuha mga Discaya ng tinatayang 700 na mga flood control projects na may halagang 37 billion pesos mula 2016 hanggang 2022. Dumating din, Connie, ang mag-asawang Discaya at sa mga oras ito ay mukhang may natapos na na resource person itong ICI at narito ang pahayag ni Secretary Villar. Sir, yung associate, how do you know ba si Alcantara? Kasi sabi niya, he promote you
He is organic sa Department of Public Works and Highways.
Okay.
He's been there career.
Tapos sir, how do you explain po yung medyo marami yung... Konti lang, sir. Konti lang. Sir, yung marami ng sa term niyo yung mga Discaya na nakuha ang projects. Paano yun, sir? Konti lang, sir. Connie, pinabulaan na naman ni ICI Executive Director Attorney Brian Hosaka yung sinabi kahapon nitong si Caloocan 2nd District Representative Edgar Erice na may isang miyembro ng ICI na gusto nang mag-resign o magbitiw sa pwesto dahil sa tila kawalang kapangyarihan ng ICI. At ayon dito kay Attorney Hosaka ay hindi yan totoo, buo ang ICI at ang patunay nga raw ay ang kanilang pagdinig ngayong maghapon, Connie.
Maraming salamat, Joseph Morong. Isa pang mainit na balita, nagsampa ng reklamo si Senador Jinggoy Estrada laban kay dating DPWH Bulacan 1st District Assistant Engineer Brice Hernandez. Perjury ang isinampang reklamo ng senador sa Quezon City Prosecutor's Office. Idinawit ni Hernandez si Estrada sa umano'y kickback sa flood control project sa Bulacan. Sa pagdinig ng House Infrastructure Committee noong September 9, sinabi ni Hernandez na nagbaba ng 355 million pesos na halaga ng proyekto sa Bulacan si Estrada noong ngayong 2025.
30% anya ang commitment para sa senador. Ilang beses nang itinanggi ni Estrada ang mga pahayag ni Hernandez. Si Hernandez ay protected witness na ng Department of Justice dahil sa mga isiniwalat niya tungkol sa flood control projects. Ayon sa abogado ni Hernandez na si Attorney Ernest Levanza, handa nilang ipagtanggol ang kanilang kliyente dahil hindi raw dapat siya maparusahan sa pagsasabi ng katotohanan. Hindi rin daw ito ang unang kaso na inihain ni Estrada laban kay Hernandez. Kamakailan lamang ay natanggap din umano ni Hernandez ang summons para sa hiwalay na kasong may kaugnayan sa defamation at injunction. Naperwisyo ang ilang residente sa Tawi-Tawi at Sarangani kasunod po ng pagbaha roon. Sa Maasim, Sarangani, rumaragasang bahana, may kasama pang putik ang naranasan sa Barangay Poblasyon sa kasagsagan ng pag-ulan doon. May mga sanga at bato rin pong tinangay ng baha. Pahirapan ang biyahe ng mga motorista. Sa isa pang kuha, kumpulan ang mga stranded na residente. Lumusong na lamang daw sila sa baha dahil hindi na ito kayang daanan ng sasakyan. Tumigil ang ulan kinagabihan.
Wala na, nagbaha na naman ang new housing, be.
Ragasa rin ang baha sa ilang lugar sa Bongao, Tawi-Tawi. Sa video ng isang residente, unti-unting pinasok ng tubig ang kanilang bahay. Baha rin sa ilang kalsada at halos mag-zero visibility rin na nagpahirap sa biyahe ng mga motorista. Pinangunahan ng Marine Battalion Landing Team 4 ang rescue operation sa mga stranded na residente. Ayon sa PAGASA, Intertropical Convergence Zone at local thunderstorm ang nagpaulan sa Tawi-Tawi nitong mga nakaraang araw. ITCZ rin ang nagpaulan sa Sarangani Province. Nagparamdam na sa bansa ang hanging amihan o Northeast Monsoon. Nasa transition period na po tayo ayon sa PAGASA. Sa ngayon, apektado ng northeasterly windflow ang northern at central Luzon. Karaniwang nagsisimula ang panahon ng amihan sa pagitan ng huling bahagi ng Oktubre at unang bahagi ng Nobyembre. Ang amihan ay tuyo at malamig na hangin mula sa Siberia. Una itong naramdaman ng mga taga-Northern Luzon. Nakapagtala ang City of Pines, Baguio ng 17 degrees Celsius na minimum temperature ngayong araw. 20 degrees Celsius sa Casiguran, Aurora, 20.2 degrees Celsius sa Malaybalay, Bukidnon, 21.2 degrees Celsius naman sa Tanay, Rizal, habang 24.5 degrees Celsius ang minimum temperature dito sa Quezon City. Bukod sa northeasterly wind, umiiral din sa bansa ang Intertropical Convergence Zone. Apektado po nito ang Palawan, Visayas at Mindanao. Samantala, isa ng tropical depression o mahinang bagyo ang binabantayang low pressure area sa Pacific Ocean.
Namataan po yan mahigit 2,000 kilometro silangan ng southeastern Luzon. Taglay nito ang lakas ng hangin na aabot sa 45 kilometers per hour. Nananatiling mababa ang tsansa ng nasabing bagyo na pumasok sa PAR. Patuloy ring lumalayo sa PAR ang bagyong may international name na Halong. Tiwala raw si Senate President Tito Sotto na nasa kanya pa rin ang suporta ng mayorya ng mga senador sa gitna ng isyu ng umano'y rigodon sa Senado. Samantala, formal nang nagbitiw sa pwesto si Senador Ping Lacson bilang chair ng Blue Ribbon Committee na nag-iimbestiga sa flood control projects. Balitang hatid ni Mav Gonzales.
Natanggap na ni Senate President Tito Sotto ang resignation letter ni Senador Ping Lacson bilang chairman ng Senate Blue Ribbon Committee. Sabi ni Lacson sa kanyang sulat, may mga kapwa-senador na dismayado sa tinatahak ng investigasyon ng komite kaugnay sa flood control projects. Pinalalabas din daw ng ilan na idinidiin niya ang ibang senador habang pinoprotektahan ng mga miyembro ng Kamara na itinuturong utak ng mga umano'y anomalya sa budget para sa flood control projects. Iginiit ni Lacson na wala itong katotohanan at gawa-gawa lang aniya ng mga kritiko para harangin ang pagsisikap nilang malaman ang punot dulo ng mga anomalya sa flood control projects. Sabi ni Lacson sa kanyang liham, batid niyang siya ay nagsisilbi ayon sa kagustuhan ng kanyang mga kasamahan. Nang ianunsyo ng plano niyang pagbibitiw bilang chairman, binigyang diin ni Lacson na hindi raw siya titigil sa paglaban kontra korupsyon. Sa press conference, sinabi ni Sotto na nakausap niya si Lacson.
Senator Lacson is frustrated. He's not stressed. Sanay sa stress yun eh. Maghi-hearing siya, may umaangal. Bakit naghi-hearing? Pag hindi siya nag-hearing, may umaangal. Ba't hindi naghi-hearing? Ano ba talaga? Diba? So, and then I think the way he ran the Blue Ribbon Committee hearings were very good. The man is frustrated. I will support whatever decision he makes, and I will accept whatever decision he makes.
Tinanong din si Sotto kung pwedeng tanggihan ng mayorya ang pagbibitiw ni Lacson bilang Blue Ribbon Committee Chairman. Ayon kay Sotto, sa pagkakaalam niya, ang resignation letter ay abisong gusto ng mag-resign ng isang opisyal. Hindi raw ito paghingi ng permiso. Umugong din ang umano'y panibagong kudeta sa Senado. Pero buo raw ang kumpiyansa ni Sotto sa suporta ng Senate Majority Bloc na nagluklok sa kanya bilang leader ng Senado noong isang buwan.
But as far as I'm concerned, and my opinion is, the Senate is stable, both majority and minority. Pagka nanggagaling sa social media yung kwento, hindi ka, Ano eh, well, madaling kumalat dahil social media, pero I don't see it coming from anywhere. In fact, no, the other day, nagkausap kami ni Senator Alan at nababanggit na rin yan eh. Sabi niya nga, siya mismo nagsabi sa akin, wala naman akong kinakausap kahit sino eh, sabi ron niya.
And you believe him, sir? And you believe him, sir? And you believe him, sir?
Yeah, I believe him.
Umikot sa social media na ang papalit umano kay Sotto si Senate Minority Leader Alan Peter Cayetano. Papalit naman umano kay Lacson bilang Senate President pro tempore si Senador JV Ejercito. Sabi ni Ejercito, super fake ang post na ito. Mabilis din itong sinalag ni Deputy Minority Leader Senador Joel Villanueva.
Nanggagapang bang minority para
Hindi namin kailangan siguro. It's not in a priority list.
Basta walang movement.
So many things that we have to think about.
Sa gitna nito, ayon kay Sotto, hindi na raw kailangang mag-loyalty check. Wala rin daw siyang inaasahang palitan ng liderato pag nagsesyon ng Senado sa Biyernes. Nang tanungin kung outside forces ang nagpapakalat ng umano'y kudeta,
Posible. Malamang may mga nag-iintriga lang sa Senado. Sige, sapagkat pagkausap ko naman yung leadership ng minority, wala naman kaming hindi pinagkakaunawaan eh.
Ano sir, political group?
I'm sure.
Kaugnay naman ng 2026 national budget na hinihimay na rin ngayon ng Senado, gusto raw nila na tanggalin na lahat ng unprogrammed funds maliban na lang sa foreign assisted projects. Ang unprogrammed funds ay yung mga proyektong mapopondohan lamang kung lampas sa target ang revenue ng gobyerno o kapag nakasecure ng dagdag na foreign funding. Ang foreign assisted projects naman ay pinopondohan ng ibang gobyerno o international organization.
If possible, 100% no unprogrammed funds. We will make sure that when we discuss the budget finally, on second reading, before third reading, there should be no unprogrammed funds.
Mav Gonzales nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Kasunod ng resignation ni Senador Ping Lacson bilang chairman ng Senate Blue Ribbon Committee, pinangalanan ni Senate President Tito Sotto ang mga posibleng pumalit kay Lacson. Sabi ni Sotto sa panayam sa kanya ng Unang Balita sa Unang Hirit, kabilang dyan sina Senador JV Ejercito, Raffy Tulfo, Pia Cayetano, Kiko Pangilinan at Risa Hontiveros. Pag-uusapan niyan sa ipinatawag ni Sotto na caucus sa mga miyembro ng majority bukas ng tanghali. Kwento ni Sotto, sinubukan pa niyang kumbinsihin si Lacson na huwag ituloy ang pagbibitiw bilang Blue Ribbon Committee Chairman, pero ipinasa pa rin ni Lacson ang kanyang resignation letter.
Ito ang GMA Regional TV News.
Mainit na balita mula sa Luzon, hatid ng GMA Regional TV. Bumigay ang Piggatan Bridge sa Alcala, Cagayan. Chris, anong sanhi daw ng pagbagsak nito?
Connie, bumigay ang tulay matapos dumaan ang ilang truck na puno ng palay at mais. Ayon sa Department of Public Works and Highways, tatlong truck na tig 50 tonelada ang bigat ang sabay-sabay na dumaan sa tulay. Kahit na 18 tonelada lang ang kapasidad nito. Maghahain ng reklamo ang Cagayan Provincial Government laban sa mga may-ari ng mga dumaang truck. Hindi bababa sa 7 ang sugatan sa insidente. Nagpatupad na rin ng rerouting plan ang lokal na pamahalaan ngayong hindi madaanan ang tulay. Nagsasagawa na rin ng assessment ang DPWH para tukuyin ang mga susunod na hakbang. 6 naman ang sugatan matapos magkaaberya ang isang ride sa isang perya sa Jose Panganiban, Camarines Norte. Nagpanik sa takot ang mga nasa paligid ng umaandar na Caterpillar ride. Sumigaw ang ilan sa kanila para pahintuin yon. Tumilapo na ang ilan sa mga sakay nito at naipit pa sa railing sa gilid. Magkakamag-anak ang 6 na sugatan, kabilang na ang ilang bata. Base naman sa investigasyon, nakalas ang railing ng Caterpillar ride kaya nahulog ang ilang sakay. Nagkaareglo naman ang pamunuan ng peryahan at ang mga biktima matapos sagutin ang pagpapagamot sa kanila sa ospital. Pansamantalang ipinasara ang perya. Pinayagan lang ulit itong mag-operate matapos na inspeksyonin ng Jose Panganiban Engineering Office.
Lord, please send some help.
Abot sa mahigit 138 million pesos na ang halaga ng naipaabot na tulong ng gobyerno sa mga nilindol sa Cebu. Sa latest na datos ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, halos 166,000 na pamilya o katumbas ng mahigit 600,000 na residente ang naapektuhan ng pagyanig. Nananatiling 72 ang nasawi at 559 ang sugatan na binavalidate pa rin. Nasa ilalim pa rin po ng state of calamity ang buong Cebu Province. Halos mag-iisang linggo matapos ang magnitude 6.9 na lindol, mahigit 8,000 na ang mga naitatalang aftershocks ng PHIVOLCS. 34 sa mga ito ang naramdaman ng mga tao. Mula magnitude 1 hanggang magnitude 5.1 ang lakas ng mga aftershock. Operational na ang itinayong tent city sa Bogo at Medellin sa Cebu para sa mga residenteng apektado ng magnitude 6.9 na lindol. Balitang hatid ni Nico Sereno ng GMA Regional TV.
Itinayo na ang Tent City sa Bogo City sa Cebu, alinsunod sa kautusan ni Pangulong Bongbong Marcos. Nakita ng Pangulo na hindi agad marirelocate ang mga nawala ng tirahan dahil sa lindol, kaya't kailangan ang Tent City. Ininspeksyon ito ni na DPWH Secretary Vince Dizon, Tourism Secretary Christina Frasco at Philippine Red Cross Chairman Richard Gordon. 2,500 tents ang ilalagay rito sa Barangay Cogon. Lalagyan din ng water station, sanitation facilities at iba pang amenities. Mula Bogo, dumiretso ang mga opisyal sa bayan ng Medellin kung saan may itatayo ring tent city. Mas maliit at nasa 200 tents ang itatayo sa Medellin. Kumpleto pa rin sa mga kinakailangang amenities katulad na lang ng supply ng tubig.
Kawawa naman kasi, di ba, yung mga kababayan natin that are currently nasa roads or nakakalat, di ba, kawawa sila from the elements. So the LGU will be handling that.
It's a complete city practically. You have a medical, although the mayor already has not too far away from here, a health center. Yung mga triage, yung mga sumasakit kagad ang tiyan, magagamot dito.
First, we will start with those families na permanently yung bahay nila na damage talaga. And then second po, we will also try to, may report kasi second na yung sa PHIVOLCS, there was a new fault line. So we will try to convince or maybe force evacuate those residing along the fault line.
Nico Sereno ng GMA Regional TV nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Mainit na balita, sa ikalawang sunod na buwan, bumilis ang inflation o bilis ng pagtaas ng presyo ng mga produkto at serbisyo sa bansa. Sabi ng Philippine Statistics Authority, 1.7% ang inflation rate nitong Setyembre. Higit na mas mabilis kumpara sa 1.5% noong Agosto. Ang inflation nitong Setyembre rin ang pinakamabilis na inflation sa loob ng 6 na buwan. Ayon sa PSA, nakaambag sa pagbilis ng inflation ang mabagal na pagbaba ng presyo ng gasolina, pati ang mabilis na pagtaas ng presyo ng diesel. Nakaambag din po sa pagbilis ng inflation ang mas mabilis na pagtaas ng presyo ng gulay at mas mabagal na pagbaba ng presyo ng bigas. Ang inflation itong Setyembre ay pasok sa 1.5% hanggang 2.3% projection ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Patuloy raw na imomonitor ng BSP ang mga pagbabagong nakakaapekto sa inflation at paglago ng ekonomiya.
Update tayo sa mainit na balitang pagsasampa ng reklamong perjury ni Senador Jinggoy Estrada laban kay dating DPWH Assistant District Engineer Brice Hernandez. May ulat on the spot si Oscar Oida. Oscar?
Connie, pasado alas 9 ng umaga nang magsadya sa Quezon City Prosecutor's Office si Senator Jinggoy Estrada upang maghain ng reklamong 4 counts of perjury laban kay Engineer Brice Hernandez. Ito ay kaugnay ng mga umano'y binitawang statements ni Hernandez sa pagdinig sa Kongreso at sa Senate Blue Ribbon Committee. Gaya ng umano'y sinabi nitong 30% kickback ni Estrada sa flood control project, ang sinabi umano nito patungkol sa umano'y staff ni Estrada na si Beng Ramos at iba pa. Giit ni Estrada, isa umunong habitual liar si Hernandez at kumpiyansa umano siyang maipapanalo nila ang reklamo nila laban dito. Sa statement naman na inilabas ng abogado ni Hernandez, sinabing hindi pa raw nila natatanggap at nasusuri ang nasabing reklamo kung kaya't wala pa silang komento ukol dito. Hindi rin daw ito ang unang kaso na inihain ni Estrada laban kay Hernandez. Kamakailan lamang ay natanggap din umano ni Hernandez ang summons para sa hiwalay na kasong may kaugnayan sa defamation at injunction. Ayon sa pahayag ni Hernandez, ang mga kasong ito ay tila pagsubok upang takutin at patahimikin ang isang whistleblower. Gayunman, ginagalang daw nila ang karapatan ni Estrada na maghain ng kaso at naninindigan umano silang ipaglalaban si Hernandez. Connie?
Maraming salamat, Oscar Oida.